Ayan mga lalabs, may pusa nga po pala dito sa amin na siguro ito ay ligaw o niligaw ng may-ari. At siya po ay ngiyaw ng ngiyaw. At dahil alam ko po siya ay ligaw, baka po siya nagugutom. Dahil wala pa po akong ulam, pinakain ko po muna siya ng tinapay. Ayan, at kinain naman po niya yung tinapay na binigay ko sa kanya. At napansin ko po siya, siya po ay bata pa at saka uh, medyo marungis pa siya. Kaya po hinayaan ko po muna siyang kumain ng tinapay. Ayan o, oh, kung pansinin niyo po medyo may dungis pa siya. Dahil syempre, isa din po siya sa may buhay at nakita ko na siya po ay pagala-gala na parang tao din na naghahanap po ng kalinga. At siguro siya ay gutom na gutom dahil po malamang uh, siguro tinaboy siya ng may-ari dito o inilago, iniligaw po siguro siya ng may-ari, baka marami na rin pusa. Dahil ako po gusto ko din naman ng may pusa para naman may alaga kaming pusa, at minsan kasi iba yung may alaga pong pusa sa bahay. Ayan, dahil po siya ay nagugutom at ayan nga po pinakain ko. At ngayon, nung hapon, siya po ay parang palagay na dito sa aming bahay. Dahil siguro napansin din niya na yung taong napuntahan niya ay alam na kakalingain po siya. Kaya po ngayon ang pakiramdam niya siguro ayan at napagod po siya siguro sa kanyang paglalakad. Kaya po ayan, hinayaan ko po siya dyan, siya po inantok. Ayan, napapagod siguro siya. Kaya siguro sa paglalakbay niya kung saan saan at kakalakad, napagod at nabusog, nagutom. Ayan, hinayaan ko muna siya diyang matulog. Minsan tumatambay siya dyan sa labas pag siya naiinitan. At ayan na nga po, nasanay na siya dito sa loob namin. Hindi na siya iyak ng iyak. Kumbaga po sa tuta, pag may bago kaming uwi, eh umiiyak po siya. Ah, itong pusa ganun din dahil bago siya dito sa aming bahay, hindi niya pa kabisado yung lugar at baka hinahanap pa niya yung nanay niya, kaya iyak siya ng iyak. At eto na nga po, palagay na siya dito sa loob namin. Nung maghapon na yon at saka nung magdamag, ah, mabait naman po siya, hindi siya mailap. At saka mabait siya alagaan. Mabait naman yung pusa at saka hindi kamukha na iba na talagang lakad ng lakad kung saan saan. Siya po, nakapirme siya dito sa aming bahay. Mula nang inampun ko siya, sabi ko, ah, hayaan ko siya kung gusto niya lumayo, pero kung dito siya mamimirme ay okay lang. Kaya po hinayaan ko na dito sa bahay. Ayan nga po, nilinis ko at ginupitan ko na po yung kanyang kuko. Kaya po malinis na po siya. Ayan, wala na siyang dumi-dumi sa kanyang mukha.
At pinakain ko din po siya ng kung ano-ano tinapay o mga biskwit, ganyan, para masanay naman siya sa kung ano-ano pagkain. At ayan, sinus ah, nilalagyan po ng anak ko ng pagkain sa baba at kinakain yun, tinapay na kinakain niya para masanay naman din siya sa kung ano-ano at hindi maging maselan yung aking alaga. O di ba yan po ang aking bagong kasama sa bahay. Dahil gusto ko rin may pusa at yung anak ko, ayan, natutuwa naman din. At may bago na kaming alaga dito sa aming tahanan. Kaya napapansin din siguro ng mga hayop kung sino yung mabait sa kanila, kung sino yung nag-aalaga sa kanila, at kung ano at kung sino ang sa tingin nila na pwede sa kanilang kumalinga. Ayan, dahil siguro pansin nila na safety sila dito sa akin at alam nila na naaalagaan sila at alam nila na ligtas sila dito sa akin, kaya siguro hindi siya umalis. At eto na nga po, nitong maghapon, dito na siya natulog sa magdamag, hindi siya lumayo. At talagang dito po siya natulog sa aking bahay. Ayan, hindi siya palakad-lakad. Kumbaga siguro, ah, naisip niya na safety siya dito, kaya tahimik siya dito sa akin. O di ba mga lalabs, malinis na ang aming bagong alaga. Welcome home! O hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you for watching mga lalabs. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay.